Yon mga kanegro, dito nga tayo sa may B G C ngayon. Tapos nakakuha tayo ng biyahe papuntang Parañaque. Waiting tayo sa customer na lumabas mga kanegro.
Meanwhile.
Oh my God!
Wag.
Wag.
Huwag mong subukan.
Sisira ang shock mo.
Yun nga mga kanegro, nagulat nga ako eh. Nakita ko yung customer ko mga kanegro, sobrang laki. Wala na ako nagawa kaya sinakay ko na mga kanegro. Yun nga pala mga kanegro, B G C to Parañaque to, tapos two hundred per two hundred two pesos yung per niya, kaya kinuha na rin natin. Laban na to mga kanegro. Wala na tayong magagawa, andito na, nakasakay na, saka nahintay na natin siya eh. Kaya ito mga kanegro, on the way na nga kami sa Parañaque ngayon. Kaya tara, let's go mga kanegro, hatid na natin si sir sa pupuntahan niya. Yun nga mga kanegro, hindi pa nga kami nakakalayo. Nandito pala kami sa may C five Shell mga kanegro. Nagulat ako kay sir, sabi niya stop daw, stop. Yun pala, pinupulikat na yung tuhod mga kanegro kasi nahihirapan siya sa pag-upo. Sabi ko nga kay sir, lipat na lang siya sa taxi para hindi siya mahirapan. Sabi ko, English pa nga mga kanegro, sir, you want taxi, taxi, taxi. <laughs> Napalaban tayo ng English eh. Sabi niya, hindi na raw. Re-relax niya lang daw muna yung hita niya mga kanegro. Kaya yun, hinintay lang namin, relax, relax. Mga five minutes bago kami umalis dyan mga kanegro. Yun nga mga kanegro, after five minutes nga ito, binakbakan na namin yung kahabaan ng C five. Sabi nga ni sir, faster, faster, because may, ano daw, may, ito mo, tuhod, basta yun na yun. Yun nga, sabi ni sir, bilisan na lang daw natin mga kanegro. Kaya ito, binakbakan na namin yung kahabaan ng C five para mabilis kayo makarating. Buti na nga lang, walang traffic. Yun nga mga kanegro, nakarating na nga kami rito sa may Parañaque mga kanegro. Ayan, kita nyo naman mga kanegro, hirap na hirap si sir bumaba. Talagang sumakit talaga yung tuhod niya mga kanegro. Siyempre, nahihirapan siya sa pag-upo eh. Medyo mahaba kasi yung bias niya mga kanegro eh. Liit ng Honda Click ko, di ba? Pwede siguro siya sa A D B, P C X, N MAX siya, kayang-kaya siya nun. Kaya nga sabi ko sa kanya, kung nahihirapan talaga siya, mag-taxi na lang siya para, ano, di ba? Kahit nga sabi ko, hindi, wag niya na akong bayaran mga kanegro, taxi na lang siya. Kasi nasa C five pa lang naman eh, kaso ayaw talaga ni sir eh. Tapos yun na nga mga kanegro, ito sabi sir, GCash payment na lang daw mga kanegro. Kaya yun, ginacash na lang daw niya yung bayad. Tapos yun nga mga kanegro, medyo nahirapan din talaga ako sa pagmamaneho kasi pag gumagalaw si sir, gumagalaw din yung motor talaga natin. <laughs> Mahirap pala magangkas na sobrang laki mga kanegro. Tapos yun nga mga kanegro, dito na rin natin tatapusin yung video natin mga kanegro. Ride safe po lagi sa atin, palike and follow and share po ng ating video.